Morning po, Rich Alaga Vlogs. Kumusta dyan mga Lodi? Inom muna akong tubig. Time check po ngayon ay 9:56 po ng umaga. So supposed to be pasok ko po ngayon. Pero na-adjust po yung pasok ko mamayang 3 PM pa ng hapon. So ang gagawin muna po natin, eh, mamimitas muna po tayo uli ng apple para ilagay natin dun sa harap po ng ano natin, gate. So dala ulit tayo ng mahiwagang planggana. Lagay ko muna sa taas. At tayo ay magsasapatos kasi malamig po eh. So suot muna tayo ng sapatos. Pwede naman tayo magbota guys, eh nandun pa po sa bodega. Eh, ito na lang. Kuha lang tayong apple para yung mga dadaan dun sa harap po ng bahay natin is makakain sila. Kasi sayang din eh. Hindi naman din na ano, mabubulok lang. So we gonna get some apples para ilagay dun sa harap ng bahay para hindi din masayang. Oh, lamig na guys. So mangunguha tayo ng apple dito. Kuha tayo dito guys, malalaki dito eh. Oh. Gamit tayo ng hagdan. Piliin natin yung malalaki para ano, matuwa naman yung mga dadaan kasi sayang din po eh. Ang dami kasi nalalaglag, nabubulok lang. Eh, mamaya pa naman po ang pasok natin. So mamitas muna tayo ng apple para sa mga dumadaan, sayang kasi. Yun nga lang, di tayo pinagpala sa height guys. So gamitin natin malaking hagdan. Pili tayo nung ano, mas malalaking apple para ano. Ito guys, oh.
Laki guys oh. <laughs> Sarap. Yun pa. Lagay natin dito. Sayang kasi itong mga lodi. Mapapa, ano lang, mabubulok lang. At papasok na ang autumn. For sure, malalagas na uli ito. Ang lalaglag na uli. Mabubulok lang, sayang. So, ito. Tanggalin natin dahon. Purong mababa <laughs> ang height. So, pumipili po ako ng ano eh. Malalaki guys para ano. Nalalaglag na nga lang yung iba guys eh. Oh, sayang oh. Nalalaglag ng kusa. So, kuha tayo. Ayan. Ito guys oh. Lalagay ko dun sa harap kasi first time namin naglagay nakaraan. Oh, naubos. Nakakatuwa kaya ganun guys, no? Kung sa Pilipinas nga lang to, nako. Pauubos ko lahat to sa mga <laughs> dumadaan. Nakakatuwa. Pero sa Pilipinas naman, ang normal naman sa atin dun is bayabas. Ayan. Pinipili ko yung medyo malalaki guys eh. Para pag nilagay natin, medyo malapit na po mapuno. Kuha pa tayo, dagdagan pa natin. Lalaki na mapupula. Ay, sayang din, nakakain lang din ng ibon. At least eh, makakain nila. Mga dumadaan. Malapit lang kami malapit lang po kami guys sa ano eh, sa station, sa train station. So marami din dumadaan dito. Ayan. Dati nung bata ako, palaging naakyat sa puno. Ngayon sa hagdan naman. Medyo matanda na kasi tayo guys eh. So, hanap pa tayong maganda. Sa isang araw, doon naman ako mangunguha. Dito muna. Kasi marami naman tong puno na to eh. Hindi ko malaman saan ako kukuha. Pero dito kasi medyo masarap dito. Banda itong kuha na ito, mapula-pula. Pinipili ko <laughs> lang yung mga kinukuha ko guys.
Yung ano. Pero lahat naman to eh, masasarap naman dahil lahat to apple eh. Yan. Siguro pwede na to. Medyo puno na. Ito guys. Marami-rami to. <laughs> So ilalagay na po natin doon sa harap ng bakod. Magustuhan ng mga dumadaan, maubos nila to. Para hindi masayang. Pwede nga lang ipadala sa Pilipinas to eh. Papadala ko to guys. So to guys, mga lodi, dinagdagan ko pa. Eh, nilagay ko na lang sa bulsa ko at tinatamad na akong pumasok sa loob. Yan. Dagdagan natin yung apple. Ay, may bulok yung isa. Tapon natin. Yan. Bahala na sila kung ano. So, ayan guys. Thank you po. Guys, time is 2:40 na. So, we have to go to work. So, dalhin ko na ang aking bag. And then, tignan po natin kung nabawasan yung ating apple na nilagay sa harap ng ating pintuan ng bakod. Come on, let's see. Tayo po ay diretso pasok na. So, suot muna tayo ng sapatos. Yung sapatos na sinuot natin kanina. Yan. Yan po. And close the door. Turn off the lights. And siyempre, lock natin yung pinto natin guys. Baka mamaya, pasubukan tayo. Wala yung susi ko. Naiwan pala. <laughs> Wait lang po. Where's my key? Ay, there is it. Kita ko na po. So, ayan. Labas na tayo. Tignan natin ngayon. Lock ko lang po yung pinto guys. Yan. Try natin. I hope nabawasan naman yung ating apple. Tingnan po natin guys. And then, diretso pasok na rin tayo syempre. Eto na mga lodi. Tingnan natin kung nabawasan. Uy, yun oh. Konti na lang po ang natira. Mga lodi. 2, 4, 6, 8, 9. Siyam naman. Pero 240 pa lang naman kasi. 245. So, mamaya siguro mauubos yan. So, kunin na natin yung ating service. Yung ating scooter. And then, pasok na po tayo. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Just don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para po sa susunod na vlog. Eh, makikita nyo pa po kami. Maraming salamat po and God bless to all. See you in the next vlog guys.